Open muna natin. Ayan guys, try natin paandarin. Ayan guys, so kita nyo, uh, umandar siya kahit wala siyang Ayan, so ituturo ko sa inyo kung paano mag, uh, install ng D J I Mini Fly. Punta lang kayo sa Google, then search nyo na ang D J I Mini Fly app. So makikita nyo dito tong, uh, link na to. Mag- i-click nyo lang siya. And makikita nyo download A P K, Android A P K. So for Android at iOS, i-click download para mag-install. So meron naman dito yung, uh, guide kung hanggang anong iPhone siya, uh, compatible and kung anong Android siya pwede i-install. So compatible siya sa mga Galaxy S twenty-one, Galaxy S twenty, Samsung Galaxy S ten, uh, S ten Plus, then sa Galaxy Note. Then naka-install na kasi dati sa akin to, kaya hindi ko na siya ma-download. So ito na yung apps.
So ganito ang magiging background. So i-update natin siya. So update lang natin ng update para uh, makuha natin yung safety features ng ating apps at ang ating aircraft.
So itra-try na natin siyang paliparin. Bali, ang tamang way para uh, buksan itong drone natin ay unahin natin itong may paa na ganito. Front arms. Ang instruction dito, unfold the front arms forward. So unfold natin siya guys. Unfold the rear arms downward, sabi naman dito. Instruction siya. So paikutin lang natin ng ganito. Then ganun din ang gagawin natin sa kabila. Forward, then downward. Then tatanggalin na natin tong lens niya guys. Ingatan lang sa pagtanggal. Sabay pwede na natin siyang i-open. Ang pag-open dito guys is uh, bale dalawang press na kwan na medyo matagal yung pangalawa. Pag nag-calibrate niya na siya na ganun, okay na yan. Then itong remote niya guys, gumagana to kahit wala yung cellphone. Papakita ko sa inyo kung paano siya gumagana. Open muna natin. Ayan guys, try natin paandarin. Ayan guys, so kita nyo, uh, umandar siya kahit wala siyang cellphone. Then paangatin natin. Try natin kung kuan, paikutin. So ayan siya guys. Kung makikita nyo, kahit wala siyang cellphone or apps, maangat siya. Try natin pataasin. So maha, medyo mahangin kasi dito, kaya hindi advisable na paliparin ng mataas. Try natin palayuin.
So sa paglalanding lang guys, ang tamang way na paglanding niya is meron yung ida-down mo lang siya, gaya nito. Nagla-landing na siya. Wala tayong ginawa. Ang pagte-take off naman guys is itong controller niya, press lang natin dalawa ng pababa, ganito. Kita nyo, umandar na siya guys. And then atras, abante, side, side, up, down. Gaya na sabi ko guys, take off lang natin, pababa lang to. Nagla-landing na siya. So kung nakikita nyo, uh, sabi dito, compass calibration required. Kakalibrate lang natin siya. Ganito pala mag-calibrate guys. Punta kayo sa safety, and then compass calibrate. Then follow the instruction lang. Start. So successful na. Try na natin paangatin.
Take off. Home point updated.
So balik na tayo guys dahil mahangin siya.
Landing.
Ito naman yung pangalawang way ng uh, paglalanding guys.
Take off.
So kung makikita nyo tong button dito, the aircraft will land in the current location.
Home point updated.
So long press lang natin to.
Landing.